What's up mga kagulong at ka-riders? Marahil nagtataka kayo kung ano ang ibig sabihin ng mga linya at mga kulay sa kalsada. Ito ay mahalaga para maiwasan ang mga anumang aksidente. Mahalaga rin na ito ay sundin para sa ating kaligtasan sa kalsada. Narito ang mga ilang mahalagang mga linya at kulay sa kalsada at ang kanilang mga ibig sabihin sa mga motorista. Una, ang puting putol-putol na linya. Ang motorista ay pwedeng mag-overtake at mag-U-turn sa ganitong linya. Ang mga ganitong linya ay madalas makikita sa mga diretso at mahabang lansangan. Ikalawa, ang diretsong puting linya. Ito ay kadalasang makikita sa mga kurbahan na kalsada, mga paaralan at mga tulay. Ito ay hindi pwedeng mag-overtake at mag-U-turn ang mga motorista dahil delikado at pwede itong madisgrasya. Ikatlo, ang diretsong yellow na linya. Ito ay pwede kang mag-overtake sa sarili mong lane pero hindi pwedeng pumunta sa kabilang lane. Ito ay kadalasang makikita sa mga pataas na parte ng kalsada o sa mga kurbahan. Ikaapat, ang dobleng diretsong yellow na linya. Ito ay linyang hindi pwedeng mag-overtake o mag-U-turn ang motorista. Ito ay makikita din ito sa mga kurbahan, paaralan, simbahan at iba pang may mga maraming taong naglalakad. Ikalima, ang putol-putol na yellow na linya. Ang motorista ay pwedeng mag-U-turn at mag-overtake sa linyang ito. Pero pwede lang itong gawin kung ito ay ligtas na gagawin kung wala itong kasalubong na sasakyan.